Hi guys! Magandang araw! Meron akong pinrepare dito na Betamax ng manok na binili ko 10 stick sa labasan. At meron din po akong sibuyas, bawang, luya, at siling haba. At meron din tayong miswa at itong patola. Ngayon, nagsalang na po tayo ng kawali at nagpainit ako at ipiprito ho natin ang ating dugo ng bahagya sa 3 kutsarang mantika. Okay na yan, ihaluin lang po natin mabuti parang ibang part ay maluto. Then, maglagay po tayo maya-maya ng hole sa gitna kung saan tayo magigisa. Ngayon, okay na to. Maglagay lang po tayo ng paggigisan sa gitna ng butas. Ayan, unahin ko lang po ang ating bawang. Nasa inyo po kung anong gusto nyo unahin. Kung saan kayo masaya, suportahan ta ka. Okay, lagay ko na ang ating bawang. Gisahin lang po natin. Kahit hindi mag golden brown yan, okay lang. Basta na-smell mo na ang iyong garlic na napakabango kung gigisahin mo. Then next mo ang, sige, buhos na natin ang ating luya at sibuyas and then mix together para manuot na ang aroma nito sa ating Betamax. Oh. Halo-halo ang ating trademark today. Always naman yan kapag tayo nagluluto. Halo-halo. Okay, ayan. Haluin lang po natin. Naku guys, ipagpaumanhin na minsan na ako, ang dilim ng mundo ko. Kundi na ang ilaw ko. Then next, buhusan na po natin ang 1 litrong tubig. Ayan ang pinakasabaw po natin. Then matapos ibuhos yan, ay lagyan po natin ng 3 kurot na asin. Next, taktakan po natin ng pinong paminta. Ayan. Para meron na po siyang lasa at least habang hinihintay natin kumulo. Takpan po muna natin, okay? Habang hinihintay kong kumulo, ay ito't babalatan na po natin ang ating patola. Matapos balatan, of course, ikat natin yan. Ayan, cut na po natin. Okay guys, tapos na, set aside po muna natin at balikan po natin ang ating isinalang. 5 minutes na nakalipas, ayan na po, kumukulo na po siya. Kaya naman buksan na po natin at nang mailagay na po natin ang ating miswa o wet noodles.
Ilagay na po natin ito lahat. Itong tatlong pack na to. Nasa inyo po kung gusto nyo masabaw. Okay naman na po yung dalawang pack. Depende rin niya sa dami ng pagkakapacking ng ating miswa. Pero mas maganda yung may nahihigop pang sabaw kasi umaalsa po yan habang tumatagal ang ating miswa. So pagkalagay po lahat, haluin po muna saglit and then maglagay po tayo ng chicken cubes. Optional po yan kung gusto nyo para additional flavor ng ating miswa and Betamax soup. Ayan din, takpan po natin.
After 5 minutes.
Eto na nga, after 5 minutes, then open na natin dahil kumukulo na siya. Ilagay na po natin ang ating hiniwang patola and then ang ating siling haba. Yan. Halo natin. Then, timplahan ng patis kung hindi sapat sa inyong panlasa. At least isang kutsara, pwede na yan. Baka umalat naman dahil may nilagay na po tayong 4 cubes. At naglagay po tayo kanina ng asin. Then, maglagay po tayo ng paminta. Mag-sprinkle po tayo na ayon sa inyong kagustuhan kung gaano siya katapang. Okay, then haluin po natin. And then, tatakpan po natin muli yan. At hintayin ang ilang saglit o at least 3 to 5 minutes para kumulo. Ayan na siya guys. Okay na to. Saktong-sakto lang ang pagkakaluto ng ating patola at yung ating miswa okay na to at merong sabaw. Mamaya maglalaon, iaalsa din yan pag pinatagal nyo pa, wala nang halos sabaw. Kaya plating time na po tayo. Hain na po kayo. Pwede nyo pong kainin tong ating miswa with Betamax soup ng ganito lang. At kung gusto nyo naman ay maglagay din po kayo ng kanin. Pero ako satisfied na akong humigop nito at nakakabusog din po ang ating wheat noodles. Ayan, naglagay ako ng sili. Dahil mahilig ako magngatngat ng siling green sa sabaw. Ayan, kain na po tayo. Naway huwag ko kayong magsawa sa aking mga hinahain. Naway makipaki-like and share po. At i-subscribe nyo na rin po ako and pin ang bell button para notified po kayo sa mga bagong video darating. Thank you so much. Hanggang sa muli po. Bye-bye!